Aabot sa 3,000 residente ang nasunugan sa Barangay Alabang sa Muntinlupa.
Sa Maynila naman, nasunugan din ang isang pamilya sa gitna ng lamay. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Nabulabog ang maraming residente ng lamunin ng apoy ang bahay na ito sa Herrera Street, Santa Cruz, Maynila, pasado alas 11 kagabi. Mabilis na kumalat ang apoy sa second at third floor ng bahay. Dali-daling lumikas na nakatira sa nasunog na bahay na si Rhea Adonis kasama ang kanyang anak. Hindi na nila naisalba ang kanilang mga gamit.
Sabi ko sa daughter ko, "Anak, takbo, may sunog." So kinuha namin yung aso namin. And then kasi yung laptop niya naka-open and everything. Sabi ko, "No, bayaan mo na yan. We have no choice. We have to go na."
Si Yurio na naghatid ng kaanak, nagmadaling bumalik ng bahay nang mabalitaan ang sunog. Unang lamay pa lang ng kanyang yumaong kapatid kagabi.
Pinaspasan ko na yung takbo ko. Dahil iniisip ko nga yung kapatid ko nakaburol dyan. Takbo ko, hindi ko alam kung may patawid o wala. Basta tiningnan ko na lang yung unahan.
Iginilid muna sa bangketa ang mga labi ng yumao, pati mga gamit sa burol habang patuloy ang pag-apula sa sunog. Tumagal ng halos isang oras bago nagdeklara ng fire out ang mga bombero. Naituloy din ang burol nang maapula na ang sunog. Ayon sa Bureau of Fire Protection, mula sa isa sa mga kwarto ng bahay nagsimula ang sunog. Aabot sa 20,000 pesos ang halaga ng napinsalang ari-arian.
Sir, supply ng tubig, naging issue po ba?
Hindi naman po kasi marami po tayong responder. Single family dwelling po siya, isang pamilya lang po ito.
Inaalam pa kung ano ang pinagmula ng apoy, pero hinala ng mga residente.
Sabi ng mother ko, may narinig siyang putok-putok. So possible siya, electrical wiring.
Wala namang napaulat na nasaktan maliban sa isang fire volunteer na napaso habang nag-aapula ng apoy. Pasado alas 4 ng madaling araw naman kahapon nang sumiklab ang sunog sa Barangay Alabang sa Muntinlupa. Pati mga residente tumulong na sa mga rumespondeng bumbero. Sa kabila ng bayanihan, tuloy ang pagkalat ng apoy. Kanya-kanyang likas at salba ng mga gamit ang mga apektadong residente. Pero mailang wala nang naisalba dahil sa pagkataranta gaya na lang ng pamilya ni Brian. Sa kabila niyan, hindi nila iniwan ang mga alagang hayop.
Yung mga aso po namin, yun po yung nilabas po namin talaga kasi syempre kasama na po yun sa buhay namin eh.
Mag-aalas 9:30 ng umaga nang maapula ang sunog. Ayon sa Barangay Disaster Unit, 700 pamilya o higit 3,000 residente ang nasunugan. 20 sa kanila ang sugatan. Iniimbestigahan naman ng Bureau of Fire Protection ang mitsa ng apoy. Pero hinala ng mga residente, mula ito sa isang sumabog na rice cooker.
Nag-outing po yung kanilang kapitbahay, then naiwan po nakasaksak yung kanilang rice cooker. Yun po ang pinagkosa na nag-init po, then nag-apoy.
Nasa evacuation center na sa tatlong paaralan ang mga nasunugan. Nagtayo na rin ng medical station para sa mga nasugatan at ilang may karamdaman. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.